Natatawa na lang ako dahil parang <laughs> inutil yung iba natin mga opisyales. Excuse the word. And uh, na- nakakagalit, nakakagalit. But siguro ito ay high time po tayo magising ang ating taong bayan. Stop electing idiots into office.
According to the law, barangay sessions are generally open to the public as stipulated by the Local Government Code of nineteen ninety-one or the R A seventy-one sixty. However, these public sec- sessions can be closed to public if a majority of the members present vote to go into a closed-door session with a valid r- reason, such a public interest, security, or uh, decency, or morality. Pero, Mister Presiding Officer, the, the law says public sessions by default, barangay sessions are open to the public.
Yes, any other question?
Yes, saka Mister Presiding Officer, hindi po ba ah, dapat na ito po ay bukas sa taong bayan yung ka, ang ah, mga kanila po mga session? Dahil meron din po nagsabi sa amin na nire-request daw po ng ah, mga kagawad na maging bukas po ang kanilang session, lalo na patungkol po sa budget. At ah, hinihiling din po nila na sana naka-F B Live po ito katulad ng ginagawa natin. Pero sinasabi raw po, ayaw pa raw po, gumagamit pa raw po, nagsasite pa raw ng batas yung ibang mga barangay ah, chairperson na pwede raw po itong ah, sa anti, ah, tag dito, ah, Privacy Act. Privacy Act daw kapag wala raw silang approval na ma- makita ito ng taong bayan. Kaya nagtataka po ako, gusto ko nga lang po sana, Mister Presiding Officer, malinaw. Ay, totoo po kaya na anti, lalabag ito sa Anti-Privacy Act kung ito po ay isang session na ito po ay dapat malaman ng taong bayan? Yun lang po, Mister President. Baka, a- a- ako alam ko po ang sagot na hindi, pero baka meron pong maidagdag ang ating pong ah, ah, Committee Chair on Appropriations, sa uh, Mister Chair, doon sa aking katanungan po, Mister Presiding Officer.
Yes. Please respond.
Yes, Mister Presiding Officer, I'm not entirely um, knowledgeable pagdating dun sa Anti-Privacy Act as far as the concern po is mga provisions nito. Pero on its face, hindi naman po siguro bawal na isa publiko ang uh, ating uh, mga session na ang pinag-uusapan natin ay the interest of public. And uh, as far as uh, the concern is putting it on Facebook Live, this will be purely or entirely the discretion of the the, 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 the barangay chairperson who is the presiding officer po. Pero um, sa tingin ko, with the call of the yung taong bayan na hinihingi na i-live po ito at ipakita sa publiko, tingin ko kailangan mag-heed po ng uh, uh, particular barangay na hinihingan po ng ganitong klaseng mode of making public ang mga pinag-uusapan patungkol po sa kanilang mga pondo o kung ano man pong usapin ng kanilang barangay, Mister Presiding Officer.
Yes, any other question?
Yes, Mister President. Medyo nakakatawa lang po yung nire-raise doon na dahil mayroon pong ilang uh, barangay, yan parang po. Uh, at uh, on record po ito, Mister Presiding Officer, naipasa po sa akin yung minutes na sinasabi po na hindi raw pwedeng ilabas ng mga kagawad yung kanilang mga napag-usapan sa kanilang mga hearing at uh, session dahil ito daw po ay labag sa Anti-Privacy Act. Uh, uh, kaya Mister Presiding Officer, pasensya na po, ay baka...
Can the, can the chair ask what barangay this is?
Yes, actually, in particular, it's Barangay Rosario, Mister Presiding Officer. Meron po akong record ng uh, kanila pong minutes and actually, yun po ang sinasabi po na uh, ito po ay labag daw sa Anti-Privacy Act kapag daw po uh, hindi raw po pinayagan ng kanilang pong konseho na ito po ay ilabas sa publiko. At uh, kaya, Mister Presiding Officer, kaya nga po, eh, dadagdagan ko lang ng trabaho si Konsehal Angelo sa Blue Ribbon Committee at uh, pwede na rin po sa Laws Rules, uh, kami na, naman po ang uh, magsama na encouraging all barangays na sana po ay uh, naka-F B Live ang uh, kanila pong uh, mga session at mga hearing para hindi na po magtatanong ang taong bayan patungkol po sa ano. That's uh, ano lang po, resolution encouraging all barangays po, uh, Mister Presiding Officer, at uh, para po uh, wag na pong tamaan itong Anti-Privacy Act na ito na sinasabi po nila, Mister Presiding Officer.
<laughs> The, the chair, the chair would like to just give a brief comment. For public officials who are trying to skew the minds of the public that a barangay budget is part of their own private business, uh, must not be elected because you're talking about public funds. So that kind of mentality should be thrown out the window. It is against transparency and accountability that we are trying to promote. So, uh.